Hello mga mahal kong kaibigan. After ng mahigit dalawang taon na paggamit ko dito sa Honda X R M ay kailangan din nating palitan ang mga ibang parts o pyesa nito dahil sa wear and tear. Kailangan nating palitan ang consumable parts dahil sa kalaunan ay masisira or mapupupud, map-, mapudpud din ito. Tulad na lamang nitong preno natin, itong brake pad natin. Sa almost, uh, mahigit na dalawang taon kong paggamit, eh, ngayon lang ako magpapalit ng brake pad. Ito ay para sa mga baguhan or bago pa lang na mag-D I Y sa kanilang mga motor. Tanggalin natin itong rubber na ito na nakatakip dito sa, uh, tornilyo. Uh, Allen wrench ang kailangan dito gamitin. Ayan, ito po. Bago nyo tanggalin yung tornilyo dito, press nyo muna ito para yung brake fluid babalik doon, doon sa reservoir. Kumuha lang kayo ng flat screw. So, sungkitin nyo lang dito, sungkitin nyo ng flat screw hanggang sa makita nyo maluwag na siya. Makita nyo naman sa loob kung may space na siya. Ngayon, press nyo ng i-press ng ganyan, hindi na nakatukod yung diaphragm niya. I-press nyo din ito para dito sa dito sa kabila naman maluwagan siya. Ayan. So ayan, maluwag na maluwag na. Kabilaan na maluwag na yan. So pwede na nating tanggalin itong tornilyo. Yan o. Itong gamit natin, Allen wrench. Pag nilagay nyo itong Allen wrench, basta hilahin nyo lang pababa. Ayan. Ikot ng ikot ng ikot. Tulad ng pag-ikot ng mundo hanggang sa matanggal ang tornilyo. May malaman nyo din kung paano din mag-D I Y ng mga basic, mga minor na repair ng mga motor nyo. At least makasave pa kayo sa mga labor. Bibili, bili na lang kayo. Kayo nang maglalagay. Ayan. So, pag natanggal yan, pwede nyong hilahin pero hawakan nyo yung mga brake pad. Ayan, tanggal na itong tornilyo. Ito naman, Ito na yung brake pad. Jaran! Tignan natin. Nako. At talagang ubos na nga mga kasama. Pudpud na pudpud. Ubos talaga. Pero hindi ubos ang pasensya. Papalitan lang naman natin ito. Hindi ko naman naramdaman na parang bakal ang natira na eh, ang naiwan. Kumakapit pa rin naman siya. Kasing kapit ng pag-ibig, ganun yun. Uh, kailangan na nating palitan talaga. Ayan oh. O, tignan nyo. Hmm. Bakal, di ba? Flat na flat mga kasama. Meron akong nabili na local lang naman siya. one twenty pesos lang. Pero kung meron naman kayong medyo may luwag na pera, pwede kayong bumili ng mas mahal. Pero sa akin, subukan ko muna to. Sabi kasi nung isang kasama ko, okay naman daw ang kapit. Kasing kapit ng pag-ibig niya sa kanyang kasama. Replacement parts, karaniwan, karamihan mga nabibili na natin ngayon, mga replacement parts galing China. Huwag ka nang maniwala na galing Japan yan. Tatak lang yung Japan, pero yung gawa, gawa sa China talaga. Lagay na natin mga sama. Ito yung kaliwa na brake pad. Basta ipasok nyo lang siya. Walang problema. At ito naman yung kanan. Pasok nyo din. Wala ding problema yan. May guide yan mga sama. Papasok yan. Ito yung kaliwa. Ayan, nakita yung gumagalaw na yon. Ayan. Yung nakausli na bakal na yan, na bilog, diyan siya kakapit yung kaliwa. At itong kanan, iba ang kapitan niya. Ito lang siya, oh. Pero magkadugtong yan. Pero magkaiba lang ang pwesto nila ng kapitan nila. Ayan. Ito yung kanan. Ito yung kaliwa. Ilagay na natin itong bolt niya. Pasok natin dito. Itong, yung, yung bolt, kailangan papasok dito. Itong butas na to. Itong kanang brake pad na to. Yan yung kanang brake pad. Nilagay na natin. Next, ito naman, yung kaliwa. Yung butas din niya na yan. Kailangan may suot din natin yung bolt. Yan. Then, tulak nyo lang siya. Push nyo itong bolt.
Ayan. Pumasok na din siya. Kailangan magdire-diretso at papa-, hanggang papasok dito. Kasi may thread ito. Diyan kakapit. Ayan. So, nailagay na natin. Yan. Umpisaan na nating higpitan. Kung paano yung pagtanggal, kailangan reverse nyo siya ngayon. Ikot ng ikot ulit. Paikutin nyo ulit ang mundo hanggang sa mahigpitan siya. Madali lang mga kasama. Uh, matutunan din natin kung paano ang mag-D I Y, mag-repair sa mga minor lang na or basic na repair or replacement ng ating mga ng ating pyesa ng ating motor, para hindi tayo laging umaasa sa iba. At least meron tayong alam. Mas mabuti yung may alam. Paghigpitan nyo naman, hindi masyado, hindi naman maluwag. Yung tamang higpit lang mga sama. Fit and snug, ika nga eh. Ayan. Balik natin itong rubber, takip nito para hindi papasok ang dumi. Ayan. Okay. Yan mga sama. Salamat sa panonood sa ating isang napakadaling D I Y kung paano magpalit ng brake pad. Thumbs up tayo mga sama sa muli nating pagkikita.